Teka lang. Oo nga po pala.
Ano?
Sandali lang po, Lola.
Bakit ba? Ano ba gagawin mo? Saan ka pupunta, Apo?
Hindi, Lola. Kailangan ko pong magsaing eh, para may makain po tayo.
Tapos na, Apo.
Ay, tapos na.
Tapos na. Huwag ka na magsaing.
Ay, ito nga. Meron na nga talaga, oh.
Ayan, oh. Lol.
Lola's Maine, huwag kayong magpapagutom. A.
Ayan.
Negative A.
Ay. Ay, ulam po, Lola. Kailangan ko pong magluto ng ulam, Lola.
Negative A. One.
Meron na rin.
Ulam. Ay, meron na rin.
Oo. May ulam na rin. Ayan, oh.
Ah. Lolas, men, eat well.
Eat well.
Negative A.
Ay, talagang nagluto na si Alden.
Ah.
Naku, ang bilis naman agad.
Mm-mm. Dumaan siya dito kanina bago magpunta sa trabaho. Kaya ayan, nagsaing na siya, tapos nagluto na rin siya ng ulam.
Ay, ganun po ba? Ano pa ba? Ah, mag-iigib po ako. Mag-iigib po muna ako ng tubig, Lola, para may
Mer
Hindi,
panligo po tayo.
meron na rin.
hindi.
Meron na rin po.
Hindi mo na kailangan mag-igib.
Kasi may tubig na raw dito.
Ah, ah,
Ah, bum...
In-
naayos na, naayos na. Ano.
Oo.
Eh, Lola, ano po? Ah, grocery, grocery. Mag...
Meron na.
Meron na rin.
Eto na, nag-grocery.
Bakit lahat meron na? Ano ba yung si Alden?
Hindi lang siya basta naggrocery. Nagluto na siya, nagsaing na siya, nagluto ng ulam, naggrocery pa.
Eh, Lola, kasi bala ko po sana pumunta ng supermarket. Pero, di bali po, Lola, maglalaba na lang po ako.
Wala na, ito na.
Lalaba.
Ay, nako! Meron na rin.
Hindi mo na kailangan maglaba.
Meron na po. Tapos-tapos na rin po yung laba.
Nagplansya pa.
Oh, hindi lang nilabhan, pinlansya na.
Ay, grabe naman si Alden.
Tignan mo.
Ay, ito nga, no.
Ayan. Oh.
Ay,
Nakatupi na yung mga damit.
ang sipag naman ni Alden. Talagang hindi niya nakalimutan to. Ah, uh, ano ba po ba yung mga natapos ni Alden?
Ay, ay natapos niya na lahat. Pagkatapos, pag umaga nagpunta rito, nagluto. Pagkatapos magluto, naglaba. Tapos naglaba, nagkula.
Tapos, pinaliguan niya na rin itong mga Rogelios.
Ha?
At pati kami, pinaliguan na rin ni Alden.
Ay, grabe naman itong si Alden. Ako, lahat pala naasikaso na.
Sabi ko naman sa'yo, Iha, di ba? Na-spoiled kami ni Alden nung wala ka.
Oh.
Maswerte ka ron. Swerte ka na kay Alden.
Oo nga po eh. Ay, may tumatawag, may tumatawag.
Telepono. Ayo yan.
Si, Al si Lola, si Alden.
Nagalit yung kapitbahay.
He- hello? He- hello, Alden. Hello.
Nag-iiba ang mukha mo pag si Alden kausap mo.
Hello. Oh, kamusta yung taping mo? Ah, okay naman. Uy, huwag ka magpapagod dyan, ha. Tsaka kumain ka agad. Tubig. Lahat ba may nag-aasikaso ba sa'yo dyan? Ah, okay, okay. Mer meron naman. O sige, basta mag-iingat ka lagi, ha. Baka mamaya napapabayaan mo na yung sarili mo dyan. Ah, Oo, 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 okay naman sila dito. Uy, salamat nga pala kasi inalagaan yung mga, mga lola kahit wala pa ako. Nung wala pa ako. Tapos ngayon na nakabalik na ako, talaga hindi mo pa rin nakalimutan sila lola. Ginagawa mo pa rin yung mga ginawa mo noon. Ah, oo, oh, sige, sige, kakausapin mo. O, Lola, kakausapin daw po kayo ni Alden.
Hello! What's up, hip-hop? Hmm. Mag-ingat ka dyan sa trabaho mo, iho. Maraming salamat. Sobra ka. Inasikaso mo kami, oh. Nagluto ka, nagsaing, naglaba. Tupi ng, ng mga damit, pinlansya. Oh, hindi ka ba pagod? Tapos nandiyan ka pa sa trabaho mo. Eto si Tinidora. Ah.
Alden, salamat ha. Nasabi na nila lahat. Baka pwede pag uwi mo, dalan mo ko ng pipino para pagtanggal ng eye bag ko.
Lola, Lola naman.
Oo, mabait ka naman. Tapos yung kikitain mo dyan, Alden, malaki ang sahod mo.
Baka pagod na yan.
Pera mo akong five thousand, ha?
Lola!
Mabait to.
Si Lola naman.
Mm, sige. Ay, eto na. Ay, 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 ay.
Ikaw, Alden, ah, hindi, nagbibiro lang yun.
Hindi!
Talaga, Alden, close na close na kayo nila Lola. Ay, oh, sige, magti-take na kayo. Sige, galingan mo, ha. Mag-iingat ka dyan. Sige, I, I miss you. <laughs> Sige, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
<laughs>
<laughs>
<clears throat> Apo, ano yung I miss you na yan?
Hindi, kasi Lola, di ba po, nawala po ako isang linggo. So, na-miss ko lang po ng very light si Alden.
Ah, parang may nakakalimutan.